Good morning, mga tol, magandang araw. Dinalaw nga pala ako ng tropa kong si Pipe. Medyo malayo-layo din daw yung pinanggalingan niya. Diyan lang daw siya galing sa kabilang unit. May mga dala nga pala siyang pyesa, wheelset at batalya. Magpapa-assemble daw siya ng road bike niya dahil matagal-tagal na rin daw siyang hindi nakakapag-bike simula nung ibenta niya yung unang bike niya. Ilang buwan din daw ang lumipas bago niya makompleto ang mga pyesa sa bagong road bike niya. Kaya daw umabot ng ilang buwan bago siya makapagbuo ulit ng bike. Sobrang mamahal na daw ng pyesa ng bike ngayon. Kaya kinailangan niya muna maghanap ng mga second hand na pyesa para makamura. At higit sa lahat, kinailangan daw muna niyang magtrabaho para makapag-ipon. At para daw may pambili siya ng mga pyesa. At bago nga matapos ang araw na to, sinimulan ko ng assemblein ang bike ng tropa kong si Pipe. At bago nga ako magpatuloy sa pag-assemble, mga tol, nag-lunch break muna ako. At binahagian nga tayo ng ekstrang ulam na pansit bihon ni Jeremy na mas kilala namin dito sa shop sa Palayaw na Pipe. At solved na naman ang pananghalian natin, mga tol. Simot sa akin to pati tinga. At back to work na nga tayo, mga tol, birada na ulit. At habang kinakabit ko nga tong brifter, meron nga pala ako napansin na hindi tama. At nung chinek ko nga yung brifter sa may left side, yung cambio na para sa plato. Natuklasan ko yung brifter na walang laman. Walang kabitan ng shifter cable at may bakas ng pagbaklas. Nabili lang to ni Pipe sa online, second hand, kaya mura. Kaya nga lang mapapamura ka. Nakakalungkot, di ba? Hindi na siguro na-check ni Jeremy yung brifter kung may issue bago niya bilhin. Pero kahit na, dapat yung seller naging honest. Kasi dugot pawis ang ginugol ni Jeremy sa trabaho para lang makapag-ipon. Kaya sa mga seller dyan na nagbebenta ng second hand, hindi ko kayo nilalahat ha. Maging honest kayo sa mga buyer nyo, men. Lumabang kayo ng patas, hindi dapat mapagsamantala. Kasi may balik yan, men. Karma is real. At kahit nga ganun ang nangyari, pinagpatuloy ko pa rin ang pagka-assemble sa bike ng tropa nating si Pipe. At para naman magamit niya na.
At dahil nga wala siyang shifter para sa front derailleur, sinet up ko na lang yung chain sa pinakamalaking chain ring ng crankset. Hindi naman magkakalas yung chain dahil may nakaalalay naman na FD. Naka big ring all the way nga lang siya. At pagkatapos ko nga ma-assemble men, pinaroad test ko na agad sa tropa nating si Pipe. Goods naman daw para sa kanya. Pansamantala, sa likod na lang daw muna siya magkakambyo, habang nag-iipon pa daw siya ng pambili ng bagong drifter. At para naman mabawasan ang pagkadismaya ng tropa nating si Pipe, binigyan ko nga pala siya ng isa sa mga cycling jersey ko na hindi ko na nagagamit. In good condition to mga tol ah. Walang gasgas or kahit anong punit yan. Hindi ko nagamit yan mga tol, sinukat ko lang. Nagkamali ako sa size nung binili ko. Akala ko kasi kasya pa sa akin ng medium. Napagtanto ko na bumahaw na pala ako ngayon. Hindi na katulad nung dati. Anyway mga tol, may sasabihin nga pala si Pipe.